Ang paghahanda ng pickles natin na ilalagay sa jar para i-deliver sa shop ni Madam. Makikita nyo, inuuna kong nililinis ang mga jar, and then ito na yung mga pickles na Madam na binababad niya sa vinegar at saka nilalagyan ng mga spices. Bawat jar, iba-iba ang inilagay ni Madam. Yung isa, sili, yung isa naman, yun yung bawang na binababad sa vinegar. Yung isa naman, merong baby cucumber, baby na carrot, at saka baby na onion din. So, ilalagay ko sa malaking strainer para mag-down yung vinegar dahil mamaya natin lalagyan ng vinegar kapag nasa jar ko na nailagay ang mga pickles na ito. Dahil needs nating ipaghalo-halo kapag pinasok na natin sa jar ang mga ito. Ang mga ingredients pala sa vinegar is nilalagyan ng buo na black pepper, sugar, konti na salt, at saka kailangan din na ipaghalo ang puti na vinegar at saka apple cider vinegar. Almost 1 month din na ibababad siya na pwede na naming i-repack ito dahil kapag masobra ng 1 month, magiging sobrang lambot na at hindi na masarap kainin. At saka ang takip, para hindi siya magkalawang, i-avoid natin na kaya hugasan ito ng tubig. So, linis lang na tissue, tapos lagyan natin ng mantika. At saka yung cover, lagyan muna natin ng plastic na cellophane para hindi direct na maglapat doon sa top ng ating jar. At ito na nga ang aming finished product, ready for deliver na sa shop nila ni Madam. Yan ang label namin, Ledolmas. Ang ganda naman, di ba?